So ayan guys, dito kami sa Wawa kung saan ay meron po ditong ah, gawain para sa mga kabataan. Nagtuturo si Sir Wong ng kanyang salita mula sa Biblia. So today maganda po yung ah, share namin mga kwento about sa ah, paano magpasalamat sa mga bagay na nangyari sa buhay natin, although kahit may mga pagsubok, pero magpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon kasi kung walang mga pagsubok na yun, hindi tayo magiging matatag sa buhay. So may palibre ditong pagkain si Sir Wong, meron siyang inihanda na konting snacks, merong sausage, juice, at saka tinapay. So ayan po yung mga kananayan. So sila po ay linggo-linggo ay dumadalo sa gawain na aabot ng isang oras at kalahati. At pag nakumpleto po nila ang isang buwan ay makakatanggap po sila na ng ah, scholarship. Hindi po ito scholarship na ano, ano, konting tulong sa kanila para pangdagdag baon. Sa loob ng isang buwan ay makakatanggap sila ng, ah, ng scholarship na pera para po ito ah, pandagdag at pang sa mga pangailangan nila sa kanilang pag-aaral. So ayan po. So ngayon po ay kanilang payout. So konting tulong po ng ating mahal na si Sir Wong. So isa po siyang Chinese na pumunta dito sa Pilipinas at dito na po nanirahan. At sinishare po niya ang kanyang blessing para po sa mga ah, mahihirap nating kababayan, yan, sa mga bata dito sa Wawa. So ayan po, ayan. Ayan po sila, nagpe-pay out po sila. So ito po yung merienda binibigay sa sa kanila. Ayan po. So ayan po. So talagang tunay nga na pinagpapala ang buhay ni Sir Wong dahil nakakatulong siya sa mga kapwa natin Pilipino. Wala po yung ah, sponsor, kundi siya lang po. Yung kinikita niya negosyo sa sa kanyang sa China ay binabahagi din niya para sa may hirap. So nasi-share lang po siya ng blessing niya. So ito po yung kanyang asawa, si Missus Wong. So sila po ay ah, kapwa nandito, naninirahan. Isa po, punta rin sila sa Hong Kong para magbakasyon. So ayan po. So makikita natin marami pong dumalo dito. Ayan po sila.
Wala si Robles?